Mga kalingap, nakilala namin ang isang babae at ang isa pa niyang kapatid na babae na mas piniling manirahan sa bundok. Silang dalawa na lamang ang magkasama sa buhay dahil ang kanyang ina ay patay na at ang tatay naman ay nasa malayong lugar. Pero ganun pa man, tinatatagan na lamang nila ang kanilang loob para magpatuloy sa kanilang buhay at makapagtapos ng pag-aaral. Lalong-lalo na si Dara. Panoorin ang kabuuang kwento at huwag kalimutan mag-like. So ayan mga kalingap, ah, dito po tayo. Um, kausapin po natin. Tao po! Ay, hello. Um, ano pa? Ano pangalan mo?
Dara Credo Estinopo po.
Dara. Ah, si Kuya Rab ito. Ah, siguro kilala mo naman na ano kasi nilapit ka sa amin para matulungan din. Okay ba sa iyo na nandito kami ngayon? Um, sino kasama mo dito?
Kami lang pong dalawa ng mga kapatid ko po.
Dalawa lang kayong magkapatid?
Opo.
Asaan yung kapatid mo?
Yung pong bunso, yung pong babae po dyan sa labas.
Um, ako si Kuya Rab, ano, Dara. Dito kami para makatulong kung ano man yung kailangan yung tulong, ano? Kapat siya yung kapatid mo?
Opo.
Hmm. Bakit kayong dalawa lang yung nandito? Sinong kasama nyo? Pa- Dito ako. Upo tayo, upo. Yan, upo ka dyan. So, ibig sabihin, kayong dalawang magkapatid lang yung nandito sa bahay na ito?
Opo.
Paano yan? Sino yung nagbibigay sa inyo ng pagkain sa araw-araw?
Si Papa po, minsan po si ate nagpapadala lang po.
Nagpapadala? Asan ba si papa mo?
Nasa summer po. Na ang trabaho niya lang po is ano, nag helper lang po siya sa ano sa sa pagchichinso po.
Samar. Chainsaw, helper. Um, si mama mo naman, nasaan?
Ah, wala na po akong mama.
Patay na.
Grade grade 3 pa lang po ako, wala na po si mama.
Hmm, buti di ka, di ka natatakot na kahit kayong dalawa lang magkapatid. Anong pakiramdam ng kayong dalawa lang dito? Wala kang, wala yung parents mo, wala yung magulang mo.
Okay lang po kasi po sanay na rin po ako.
Sanay ka na rin. Saan ka kumukuha ng lakas ng loob para, yun, nag-aaral ka ba? Ayun, saan ka nag kumukuha ng lakas ng loob para magpatuloy sa iyong pag-aaral? Kahit kayong dalawa lang nandito, syempre, importante yung may nanay, di ba, na may nag-asikaso ng damit mo, may naglalaba sa'yo, may nagbibigay ng baon mo. Ano na lang ginagawa mo?
S- Ano lang po sa ano po, ako lang po gumagawa ng lahat.
Ikaw lang gumagawa ng lahat.
Pag ano po, pag luluto, ako lang po.
Mm,
Tapos 4 po, a, 4 a.m. magising na po ako. Tapos mag-aasikaso pa ako ng 5 tapos papunta na po akong ano, school.
grabe. Itong kapatid mo, si- sabay mo na kayo.
Sabay ko na po.
Galing naman ano. Ilang taon ka na, Dara?
Um, 15 po.
15 years old ka. Um, ilang taon ka nang ano, na kayo lang yung magkasama dito? Matagal na.
Tagal na po.
Kaya sanay ka na rin. Ito bang bahay na to? Sinong, sinong gumawa nitong bahay na to?
Si tito lang po.
Si Tito lang. Talagang dito ka nakatira o may iba ka pang dating bahay?
Dati po doon po sa ano, sa Purok Tres po. May bahay po kami doon dati, pero tigpabenta na po.
Hmm. Um, saan ang, saan ang CR dito?
Diyan lang po sa may ano, diyan po sa may baybay na ano.
Grabe. Hmm, kumusta naman kayo magkapatid dito?
Okay lang po.
Okay naman. Um, total, andito naman ang kalingap, ano? Sa tingin mo, ano yung pwede naming maitulong sa inyong magkapatid?
Ano po? Makatapos lang po ako sa pag-aaral.
Tapos na sa pag-aaral.
Yan lang po.
So, pinaka-importante sa yung pag-aaral. Maliban doon sa pag-aaral, ano pa? Pwede namin maitulong sa inyo. Ano pangalan mo?
Bea.
Bea, taka si Dara. Ano pa sa tingin mo?
Mm. Kahit po malit lang na bahay ka Para, para po pag uulan, wala na pong magtutulo po dito sa bahay namin.
Ah, kahit malit na. Tumutulo ba dito?
Natulog dito bro, halata.
Hmm. Paano pag ano, um, yan, maulan, bumabagyo, ano ginagawa niyong dalawa?
Nagpupunta po kami doon sa tita namin.
Di ba kayo nalulungkot dito na kayong dalawa lang?
Minsan po, oo. Kasi po boring, ganun.
Hmm. Pero may ano ka naman, cellphone.
Meron po.
Anong sinasabi, kinakamusta ka naman ni papa mo palagi na kumusta kayo dyan?
Opo, tumatawag man po.
Tumatawag. Ikaw, Bea, um, anong gusto mong hingin sa amin kay Kuya Rab mo? Um, anong gusto mo? Kumpleto kayong pamilya o hindi? Ikaw, ah, Dar, anong gusto mo? Magkakasama kayo o okay ka na sa ganitong ano, sitwasyon?
Magkakasama po.
Magkakasama.
Kasi po si yung tatlong kapatid ko pong lalaki, watak-watak po kasi po wala pong maayos na ano, na
Ah, may kapatid ka pa palang iba.
anim po kami ngayon. Anim po. Tatlong babae po, tatlong lalaki.
Bakit watak-watak kayo?
Kasi po wala po kaming maayos na bahay. Kasi po gusto po nila dun sa barangay site kasi po doon po sila nakapaggala ganun, tapos maraming pong tao.
Ba't ikaw mas pinili mo dito sa bundok na halos walang kapitbahay? Hindi ka ba natatakot dito? Bakit mas gusto mo dito tumira?
Kasi po ano, tahimik po.
Tahimik. Um, ayaw mo bang sumama dun sa mga kuya mo, sa kapatid mo?
Ayoko po. Dito lang po ako.
Bakit mas gusto mo ng tahimik na lugar?
Kasi po ano, ayoko po sa, dyan, dyan po sa ano, sa maraming tao.
Mm.
Kasi po dito na lang po ako na, na naglaki po eh.
Mm. Parang matalino to si ano no, si Dara. Galing sumagot. Um, gaano mo ka mahal ang pag-aaral, Dara? Bakit gustong-gusto mong makapagtapos?
Para po makapagtulong po ako sa magulang ko po. Para po pag nakapagtapos po ako, makapagpagawa po ako ng ano, magandang bahay. Tapos tutulungan ko po ang mga kapatid ko makapag-aral.
Mm. Naawa ko sa kanila bro kasi dalawa lang sila dito, babae. Tapos ganito pa yung ano nila, bahay. No? Um, paano pag emergency? Ano ba? Wala kayong makain. Anong ginagawa nyo? Kayong dalawang magkapatid.
Ano po, umutang po kami sa tindahan.
Umutang kayo. May utang pa kayo ngayon doon.
Wala na po.
Ang galing.
Ang galing naman. Buti di kayo na ano ng utang doon na ano yun, naipon.
Hindi man po. Sa pag, ano po, pagpapadala po, binabayadan natin po agad. Para hindi po mag-ipon-ipon yung utang.
Ah, ikaw din yung nagluluto. Ano? Ano yung mga niluluto mo?
Sa pang-araw-araw po, tanghali, gulay po.
Mga gulay, ganun. Nagugulay ka? Ang galing naman ito. Ikaw ano, anong tinutulong mo kay ate mo kapag siya ay gumagawa dito sa gawaing bahay? Ikaw, Bea, anong tinutulong mo sa kanya? Anong tinutulong niya sa'yo?
Minsan po, nag, naghugas din po siya ng pinggan.
Mm. Bro, tingnan mo naman yung bahay nila.
Di ba ko bro kasi organize. Ang galing.
Organize ang liit.
Magaling.
Kahit maliit, ay kahit ano, ganito lang.
Hmm.
Kahit ano, maliit bro yung bahay nila. Organize, ano? Yung lu- ito, lupa lang ito.
Malinis.
Actually, parang hindi ito dinesign sa bahay. Bahay ba to talaga dati? Hindi.
Waiting shade lang po.
Ah, sabi ko na eh, parang iba yung design. Waiting shed lang pala siya.
Opo.
Tapos bakit ginawa ng bahay nyo?
Ano po, kasi po gi- na, nagigiba, nagiba na po yung isa, kaya po dito na lang po kami na ano.
Ah, may bahay kayo dyan dati.
Yung pong giba na yan.
Ah, yung palang nadaanan natin na sira-sirang bahay, yung pala yung bahay nila dati. Ano yung ano mo, ah, Dara? Ano yung pangarap mong mata ano, maging pag nakatapos kang pag-aaral? Ano yung may, may pangarap ka na ba? Halimbawa, gusto maging teacher? Wala pa.
Wala pa po.
Wala pa.
Di ba po pinapag-iisipan masyado.
Anong, anong grade mo na?
Grade 9 po, mga grade 10 po, sa sunod na taon po.
Saan ka ma, ano, mag 11 at 12? Grade 11, wala pa.
Ano po, wala pa po.
Kanina sabi niya bro, matulong lang daw siya sa pag-aaral. No? Minsan ba, ano, ah, kinakapos kayo, wala kayong baon, ganun.
Minsan po di pa ako nakapagpasok kasi po minsan naubusan na po sa allowance.
Pero wala naman ba ditong ano, um, masasamang tao, wala naman, safe naman dito. Mabuti naman kung ganun kasi kami mismo ay nag-aalala sa inyo, sa inyong dalawa. Paano mo nilalaki ang pinto? May laki to.
Meron po.
Um, alam ba ni Papa mo na pupunta kami?
Opo.
Okay naman daw sa kanya na mag-vlog kami dito. Okay naman daw, Kuya Robin.
Opo.
Hmm. Kilala mo Kuya Robin, ang papa niya?
Ay hindi pa, nung usap lang ako na Opo, naawa na po ako kahapon kuya pag nakita ko na nga nalagyan nila dito, na dalawa lang sila.
Nakausap mo? Mm.
Para nang makita ko si parang si Amanjo tsaka si Arman.
Oo, nakita na ano daw ni Kuya Robin, parang yung anak niya na babae din, dalawa. Pero kita ko dito kay Dara, napaka-matured, no?
Oo.
<laughs> Parang kausap ko 20 plus, parang 25 years old ang kausap ko.
Kita mo kasi sa paligid bro. Tingnan mo yung paligid.
Yung paligid niya, ikaw din naglalaba, ano? Ano man yung mga pinagdaanan nyo dito na hindi nyo malilimutan? Hirap na pinagdaanan nyo dito, sa bahay na ito, na kayong dalawa lang.
Ano po? Pagbagyo po.
Pagbagyo, talagang natatakot ka, hindi.
Natatakot po sobra kasi po baka po maano po yung bubong namin.
Mm.
Itong buong bahay bro, pag nagbagyo, promise, lilipalin.
Ang ganda ni Dara, ano bro? Chinita ang ano beauty. Pero masaya ka naman, Dara. Masaya ka naman.
Opo.
O malungkot din.
Masaya na malungkot po. <laughs>
Bakit naman masaya na malungkot?
Kasi po di po kami mga kumpleto.
Hindi kayo makumpleto. Hmm, gusto mo talaga kumpleto kayo. Ikaw gusto mo kumpleto kayo? Hmm? Ikaw, pangilan ka ba sa mga kapatid?
Ano po? Four po.
Ilan ba kayo lahat?
Ano po kung kasi po, eight po kami. Di bale po, eight po kami.
Ah.
Yung panganay po talaga, lalaki po, namatay po siya.
Mm.
Dahil po sa nyog na nahulog.
Nahulugan? Oh, sabi ko na, delikado yun eh. Huwag tayong matambay sa ilalim ng nyog ah.
Nahulog.
Delikado talaga.
Nahulog po. As in, nahulog po.
Ah, nahulog siya. Kala ko nahulugan ng nyog. <laughs> Nahulog siya nung ano, umakyat.
Opo.
Naku, Kuya Robin, huwag kang akyat ng nyog.
Ay, hindi ako marunong kuya.
Tapos po, yung isang babae po namin, parang binigay na lang po kay ano sa kapatid ni Papa po.
Sa sobrang hirap. Ikaw ba naranasan mo ng magtrabaho? Mag-extra?
Hindi pa po.
Hindi pa naman. Pero gusto mo sana. Ga anong trabaho?
Kahit po sa paglalaba, ganun lang po.
Hmm, grabe. Pero sa sarili mo, alam mo na malakas ang loob mo, na matatag ka, ganon. Bakit pag may problema, anong ginagawa mo pag may ma- mabigat kang problema, anong ginagawa mo na lang?
Wala po, iniiyak ko na lang.
Iniiyak mo na lang. Wala kang pinagsasabihan, ganon.
Wala po.
Dito sa kapatid mo. <laughs> Iniiyak mo na lang pala pag may problema. Pag walang allowance, ganon. <laughs> Kumusta ang pag-aaral mo?
Okay lang po.
Wala namang bagsak.
Hindi ko pa alam.
Di ba po?
Organize. Andito yung sapatos nila sa taas, oh.
Kaya nga eh.
Ayan.
Tingnan ko tinitingnan.
Kumusta yung mga gamit nyo sa pag-aaral? Kompleto naman.
Opo.
Anong kulang nyo? Ah, dito sa bahay nyo, um, dito sa bahay nyo, ano yung kulang na pwede namin ma-provide sa inyo? Ng kalingap.
Um, lagayan po ng mga plato. Ganun.
Hmm, tingnan mo. Plato nila.
Organize pa din.
Hmm?
Organize pa din.
Organize pa rin nga. Ano pa? <laughs> Iisip ko. Damit. Wala rin kayong damit.
Ano po, sa ano po, t-shirt na puti po. Kasi po isa lang po.
Ah.
Tapos, pag isang araw po lang po, sinusuot ko na po yun. Tapos pag uwi ko po, nilalaban ko na agad para may masuot ulit.
Hmm, no, ano niya bro, pagka-uwi. Laba agad. Ayun, lista mo. Lista mo dan. <laughs> T-shirt na puti. Salayan ng plato. Ano pa? Sige na, at ano kami?
Kaya na yan.
Kami si Jeannie.
At magkaibigan.
Ang iyong kahilingan. Tatlong kahilingan, isa na lang oh. Dalawa ka, nakadalawa ka na. <laughs> Hindi, joke lang. Yung ano, kaya namin yung bigay sa inyo. Bibigay namin. Ikaw, baka may naisip ka. Anong gusto mo? Um, manika? Mal- Malaki ka na. Hindi ka na mamanika. Gamit sa school? Ikaw, ano, Dara, ano pa? Kailangan nyo. Para sa sunod na punta namin, ah, makabili kami.
Um,
Lato-lato.
electric pan po.
Init niya.
Kung may ano, ah, sakaling pababahayan ka, may lupa ba kayo dito na ano? Wala, wala ka sariling lupa.
Wala na po.
Wala din. Ibig sabihin nito, di din to sa inyo.
Kay Lola po. Kay Lola po to.
Ayun, dito siguro pwede, no?
Opo.
Kahit maliit lang, no? Yun ang wish niya ay magkaroon lang daw sila ng kahit simpleng bahay na secured, na safe, ano? Kayong dalawang magkapatid. Para naman dito pati kayo sa bundok. Para safe kayo. Minsan ba nakuha kayo ng ano dyan, pangulam? Dyan sa panggulay, ganun.
Diyan po. Talbos ng kamote, kanggos, ganun.
Yun, inuulam nyo. Pag wala na kayo talagang maulam.
Opo.
Grabe. Anong pakiramdam ng ano, ng bilang ate, kayong dalawa lang andito? Anong pakiramdam ng ganun?
Siyempre po, sob- sobrang hirap. Kasi po, wala pong mag-aasikaso sa amin na inat po talaga.
Hmm. 4 a.m. ka pala nagising? Ay, pa 4 a.m.?
Opo.
Tapos, lalakad mo school.
Hindi po, mag-aasikaso muna po ako dito sa bahay pagluto. Tapos, pag 5 p.m. na po, mapunta na po akong school.
Ikaw ba marunong ka naman humawak ng pera? Marunong ka naman. Bibigyan kita ng pera, ano? Para may panggastos kayo ni Nini. No, Nini, gusto mong pera?
Pusa.
Pagkain? Gusto mong pagkain? Kaso wala kaming dala ngayon eh. Pera na lang muna, ha? Bili na lang kayo. Ano?
Opo.
Ayan mga kalingap. Ayan, nakilala natin si Dara. Dalawa lang po sila dito sa bundok. At um, buti tuloy-tuloy po pag-aaral nila. So, bibigyan po natin sila ng ma- panggastos dito. Pambili mo ng pagkain. Anong kailangan nyo dito? Pag binigyan kita ng pera, saan mo bibilin?
Ano po, bigas po.
Bigas. Pambira, di tayo nakadalang bigas ha. Palagi kami dalang bigas, ngayon pa kami naubusan. <laughs> so, ayan. Um, bigas ang bibili niyo una. Ano pa? Pagkain. Okay, so ito, bigyan natin po siya ng allowance din sa school at mga gastusin dito sa kanyang munting bahay. O, one, two, three, four, ilan na yan?
2K po.
Oh, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Magkano na yung lahat? <laughs> 5,000.
Opo.
5,000 pesos yan, ano? Mula yan kay Lord. Mula sa Kalingap, sa mga viewers natin, shout out. Dahil sa inyo ay nagtulungan tayong magkapatid dito na walang maasahan, kundi silang dalawa lang.
Um, thank you po sa binigay niyo tong pera at sa mga biyaya. Sana po patuloy po kayong bigyan ng biyaya ng Panginoon. Yun lang po. Maraming salamat po.
Hmm, ikaw bigyan din kita, ne? Ah, oh. Oh, baon mo. Ayan, grabe. Mayaman mo na. May pang ano ka na, bili ka na ng lato-lato. <laughs> ano masasabi mo? Grabe, ang cute. <laughs> Yun lang po, mga kalingap. Nabisita natin dito sila Dara. Ano? Malinis po yung bahay nila kahit ganito, maliit lang. At bilib ako dito kay Dara kasi napaka ano, strong ng kanyang personality. At napakatapang po kahit silang dalawa lang nandito. Ayan. Sa mga gusto pong magpatid ng tulong, um, message nyo lang po ang ating FB page at ang ating um, Instagram account. Ayan. And ito rin po ang ating Gcash. Ayan. Ayan. Thank you po mga kalingap. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa lahat. Jesus loves you. Ayan, Dara, ito yung bahay na tinutukoy mo na dati niyong bahay ito.
Opo.
Ah. Ito pala yung bahay nila dati mga kalingap.
Pakasipag. Masipag ka daw mag-aral ah. Sipag ka daw mag-aral.
Kahit po pamasahe lang po, mag-aaral pa rin po.
Kahit pamasahe lang. Mm, talagang gusto mo makapagtapos. Tama yan. Tama yan. Malay mo maging scholar ka ng Kalingap. <laughs> Alam mo bang may mga scholar din kami? Malay mo maging scholar ka din namin. So ito po. Yan po, oh. bundok na bundok po talaga. Sige Dara, ah, punta na kami ah.
Sige po, thank you po.
Ingat kayo dito magkapatid. Basta palagi ka lang din magpi-pray na protektahan kayo ni Lord.
Opo.
Ano? Sige, bye-bye.